Dear Kuya Poy, good day po sa inyo at sa lahat ng always nakikinig at nanonood ng programang Heart to Heart sa True FM. Pakitago na lamang po ako sa pangalang Janice, 29 years old at kasalukuyang nakatira dito sa Laguna. Ang naging episode nyo tungkol sa paniningil ng utang sa manliligaw ang naging hugot ko sa kwento na ipinadala ko sa inyong programa ngayon. Hindi ko po kasi alam kung kailangan ko bang mabahala at mag-alala sa sitwasyon kong ito, Kuya Poy. Sa ngayon kasi, meron akong manliligaw na itago na lamang natin sa pangalang Albert. Magdadalawang buwan na kaming nag-uusap at nagde-date. Masaya sa pakiramdam sa tuwing magkasama kami ng manliligaw ko. Pero ang ligayang ito ay may kadikit na pag-aalala. Palagay ko kasi parang mali ang pamamaraan nitong si Albert sa tuwing lumalabas kami para mag-date. Hindi ko alam kung tama ba ito na i-discuss yung ganitong pakiramdam para sa aking manliligaw. Ganito kasi, Kuya Poy. Sa tuwing lumalabas kami ni Albert, palaging 50-50 ang hatian namin pagdating sa gastos at kung minsan pa nga ay sinosolo ko na lamang din ang bill namin. Hindi naman siguro kabawasan sa akin kung madalang lang itong mangyari. Pero napapadalas na talaga na ganito na lang ang nagiging setup naming dalawa sa mga date namin ni Albert. Sa totoo lang, Kuya Poy, wala naman din siyang nababanggit sa akin na may kailangan ba siyang pag-ipunan o pagkagastusan o nagigipit ba siya. Pero mali ba, Kuya Poy, na punahin ko ito sa kanya gayong siya naman kasi ang nagyayaya na mag-date kami? Minsan tinanong ko tuloy ang sarili ko kung deserve ko nga bang sumaya sa current setup namin ni Albert. Hindi ko na kasi alam ang gagawin ko. Kaya heto ako ngayon, lumapit sa Heart to Heart para ikwento ito. To be honest, isa rin yan sa dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi ko pa rin sinasagot ng oo si Albert. But please don't get me wrong, mga ka-heart. Hindi naman sa gusto ko lang magpalibre sa kanya ang issue dito eh. Hindi lang yon ang punto ko. Oo, ramdam ko ang pagiging matipid ni Albert pero kung patuloy na mangyayari ito, what more pa kaya sa ibang responsibilidad na ilalaan niya sakaling tuluyan ko ngang sagutin ang panliligaw niya sa akin.
Ang gusto ko lang din naman na ma-feel ay yung paglaanan niya naman yung mga effort niya sa akin. Valid naman siguro to dahil until now, nililigawan pa rin ako ni Albert. Totoo ang nararamdaman ko para sa kanya at kailanman ay hindi ko ito itinatanggi. Hindi ko alam kung kailan ang tamang timing para sabihin ko po ito sa kanya, lalo pat nahihiya rin naman akong i-open up ito kay Albert. Pero sa ngayon, maraming salamat sa pagkakataong mabasa ang aking kwento sa inyong programa at umaasa po ako na makakakuha ako ng maayos na mga komento sa idinadaing kong problema sa ngayon. Lubos na nagpapasalamat, Janice.
Especially for you.
Ayan, para doon sa iba, aba eh, parang ang liit naman ng problema ni Janice naman, nag 50-50 lang naman, niyayaya siya nung manliligaw niya. Ayan, pero alam nyo, ano to, no? Maganda na mapag-usapan natin. Kasi kung talagang katulad ako, conservative ako ha, mga kapatid. Conservative ako, hindi ako papayag na ang manliligaw ko, ganyan. Hindi, pero may mga ganyan kasi ang thinking pa rin, di ba? Very conservative, pero meron din naman yung mga progresibo na rin. Lalo na nga sa panahon ngayon, matataas sa mga bilihin, yung mga ganyan, yung paminsan-minsan for emergency. Halimbawa, kinapos ang manliligaw doon sa bill na inihatid sa kanila, aba eh, oh, sige na, ito na, idagdag mo na dyan. Kaysa naman maglakad tayo pa uwi. Di ba? O kaya kaysa wala tayong panggasolina pa uwi. Yan yung mga ganyan. Mas nakakahiya naman yun. Okay lang yan, Janice, di ba? Pero ang problema nga po kasi nitong si Janice, niyayaya siya nitong si Albert na mag-date sila. Nanliligaw pa lang ha, mind you, nanliligaw pa lang itong si Albert, pero nare-require na gumastos itong si Janice. Okay? Ewan ko, mamaya ko sasabihin ang view ko dyan, mga kapatid, ano? Pero sige, ang inyong mga reaksyon hihintayin po namin. Pero kanina, meron na akong mga kakwentuhan dito, mga napadaan. Mga napadaan, sabi ko, ay, kayo, pasok nga kayo rito, magagandang babae. O magagandang babae, sabi ko, magandang matanong sila isa-isa. O, ang ating mga kaibigan mula sa Sa LPG.
LPG.
Ayan, welcome si Ma'am Janet. Ayan, Ma'am Janet, look at the camera, please. O yan, si Ma'am Janet po yan. Andito rin si Miss Anna. Ayan, si Miss Anna. O yan, at syempre si Miss Jen at si Miss Kyle. Close po kami niyan. May group chat kami niyan. <laughs> Di ba? Thank you ha, dun sa GC natin na dumaan kayo. Kasi nga sabi ko, kailangan ko talaga dito ng ano eh, ng mga matatanong, ng mga girlfriends. Okay, na ano ba ang view mo dyan, Miss Janeth, kapag ka dinedate ka pa lang ha, nanliligaw pa lang sa'yo?
Since pumayag ako na makipag-date sa kanya, okay lang. Kasi, oo, okay lang.
50-50?
Pumayag ako eh.
Mhm.
So, it's up to me kung ano man yung magiging result ng date.
Ayan.
So, okay lang.
Pero hindi ikaw ang pumipili ng lugar ng pupuntahan ninyo.
Eh, yun na nga lang yung ambag niya sa 50%. So, okay lang yun.
Ah, siya na ang mag-decide <laughs> kung saan.
Mm.
At least bawas na sa isipin mo.
Okay lang yun, oo.
Okay.
Okay lang yun.
Ayan. So, okay lang kay Miss Janet, 50-50.
Yeah.
Pero paano pagka ikaw ang magbabayad ng buong bill?
Usapan 50-50.
Ah, 50-50. <laughs> Hanggang 50-50 lang.
Oo.
O, sige.
Yes. Oo.
Ayan, si Miss Kyle naman.
Oo.
Ano, papayag ka ba na gano'n, 50-50? Kasi si Miss Janet hanggang 50-50 lang.
Kung mga first date, baka hindi.
Mm.
Kasi kung ako yung inaasa mag-date eh.
Mhm.
So, syempre, ako yung nayaya.
Ikaw yung niyaya. Yeah.
Ako hindi muna. Ba't ako mag 50-50?
Mhm.
Ako nga yung hindi sinama mo dun sa date.
Eh, papaano kapag ka nag-50-50 ka rin kapag ka nakikita mo ang kagwapuhan niya? Di ba parang, ang gwapo talaga.
<laughs>
Ganun. Papaano pag ganun?
Ay, sige.
Sige. Kita nyo? Kita nyo, nag-iiba yung sagot ninyo eh.
Bumigay!
Tapos, nakita ko sa aura mo, Miss Kyle, papayag ka sa first date 50-50.
Bumigay, bumigay.
Akin na nga yung bill na yan.
Maliit na bagay.
<laughs> Maliit na bagay lang. Pucho-pucho lang to, kaya ko to. Ayan, oh, si Miss Jen naman. Si Miss Jen parang ang behave. Parang dito papayag. Hanggang feeling ko lang ha. Dali, happy na vibes. Parang mga 5 date to, parang hindi talaga eh. Oh, Miss Jen, sige. Ano ba ang view mo dyan?
Since siya po yung nagyaya, feeling ko hindi ako papayag. Pero depende sa usapan.
Mm-hmm.
Kung on the first place, sa pag-usapan nila na mag 50-50 sila, then pumayag naman yung girl, okay lang yun.
Mm-mm. Okay lang.
Yeah.
May prior notice.
Yeah.
Oh, may prior notice.
Baka kasi walang dalang
Kumbaga,
Ba, may memo, may memo.
cash.
Oo, memo muna.
yan. Kumbaga, meron tayo, pwede ba kitang yayain ng date pero medyo expensive yung lugar eh.
Memo muna.
Medyo pricey. Pwede bang ano, hati tayo, ganyan. Since i-enjoy naman natin yung view, pumayag ka rin naman na makipag-date sa akin, ganyan. Okay, si Miss Anna. Oh, Miss Anna, it's your turn.
Go.
Papayag ka ba?
Kung sa fishballan kami pupunta, okey yung 50-50.
Fishball, tusok-tusok.
<laughs>
Oo, tusok-tusok.
<laughs> Tusok-tusok.
Oh, pwede.
Oo.
O, yun. Pero beyond 50-50, yung ikaw magbabayad ng lahat.
Puwede naman 50-50, ang problem lang kasi ang nawawala dun is yung concept ng kilig para sa babae. And
Okay.
Serious.
yung oh.
No.
<laughs> Serious.
<laughs>
Ano ba ang iniisip nyo, ladies? Ano ang iniisip ninyo kapag ka ang lalaki ay parang kapos sa budget sa first two dates? Ayan, para may ano naman tayo, may room. Kumbaga kinakapos or hindi niya kaya. Ano ang impression na naiiwan sa inyo yan galing sa isang lalaki?
Depende kasi sa status talaga niya. Kasi kung halimbawa, alam mo na nagtatrabaho siya, magyayaya ka ng date, may work ka na, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung estudyante pa lang siya at saka kumukuha pa siya sa nanay at tatay niya, okay lang yung 50-50.
Yeah. Okay lang. Oh, for practical reasons.
Oo.
Okay.
Yes, kasi kung may trabaho ka na, dapat napaghandaan mo na yun, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan.
Yun lang.
Yan. Oh, Miss Kyle?
Sandali, hindi naman kasal yun.
True.
<laughs>
<laughs>
Ah, hindi pa naman kasal.
Hindi pa naman.
Ah, okay.
Hindi pa!
Sige, so may hirit si Miss Anna.
Oo.
Papayag akong 50-50 tayo sa mga date natin, pero sa kasal, ikaw bahala lahat.
<laughs>
Okay, kung aabot tayo sa kasalan na usapan.
Okay.
Ayan, pero thank you ladies ano, sa inyong mga sagot. Pero ganyan nga po yan ano, mga kapatid. Kasi ang view ko rin dyan, ang personal view ko dyan, kung sino ang nagyaya, you should be responsible.
Yes.
Kahit sa mga magkakaibigan, di ba? Kapag ka nagyaya, tara kain tayo sa ganito, kain tayo sa ganyan, sagot ko. Kaya ka nga nagyaya doon eh. Hindi mo man sagot lahat ng gastusin, sagot mo yung transpo. Di ba? O sige, dito gamitin natin yung sasakyan na hiniram ko sa tatay ko. Kaya pamasahe, ako may sagot. Di ba? Tapos KKB na lang tayo sa pagkain. Minsan ganyan din pagka mag-e-enjoy tayo kasama ang pamilya natin. Mag-rent tayo ng isang lugar sa resort. Di ba? Sagot ko na yung cottage natin. Magsiksika na tayong lahat doon. Pero yung pagkain, syempre, you, ano naman, you provide some for everybody. Potluck tayo, di ba? Yung mga ganyan. Kaya sharing, hindi po masama yan. Pero kapag ka nga nire-require ka na ng nililigawan mo pa lang, ay, teka lang, oo, na gumastos na agad. At siya pa yung yaya ng yaya sa'yo, hindi po maganda yan, mga kapatid.
Turn off.
Okay? Hindi sa nagpatutunog tayong conservative, pero turn off yan.
<laughs>
Totoo yung sabi ni Ma'am Janet kanina, na kapag ka nagyaya ka, dapat alam mo kung hanggang saan ka.
Yeah.
'Di ba? Dapat pasok doon sa budget. You just live within your means. 'Di ba? Ganoon 'yan sa buhay. Kaya doon pa lang ha, sa mga boys na nag-iisip ng mga dumiskarte, kapag ka hindi kaya, medyo maghunos dili lang. Pwede naman yung mga pa-cute date lang eh. 'Di ba?
Mm.
It doesn't have to be ano tawag mo dito, expensive for it to be ano tawag mo diyan, memorable.
Yeah.
'Di ba? Baka maging memorable nga in a bad way <laughs> kapag ka ganyan, nakikipag 50-50 ka. But thank you so much, ladies, sa pagsagot.
Thank you.